Warrant of arrest na inisyu para kay Mr. Matobato. Ang kadahilanan nito ay hindi raw siya naka-attend nung arraignment niya nung Tuesday. So, immediately, merong yung abogado, bagong abogado ni Mr. Matobato in relation to this case, nag-prepare ng motion for reconsideration which final nila ngayong umaga, first thing, ano? So, I believe may copy kayo nung ano, no? Nung motion for reconsideration. So, it was received. We were hoping na this motion ay makonsider ng judge para ma-recall or ma-hold yung warrant of arrest. However, I was informed na naibigay na ito sa process server at naibigay na rin eventually sa Philippine National Police. Now, tayo ay nananawagan dun sa bilang tagapangalaga, bilang tagapangalaga ni Mr. Matobato ngayon ay nananawagan tayo sa pag-unawa ng judge na nag-handle ng case ni Mr. Matobato. Of course, meron na motion for reconsideration na na-file sa kanila na hindi talaga siya maka-attend nung Tuesday na arraignment dahil aside from the fact na bago nga yung abogado o napalitan yung abogado, nung Tuesday, supposed to be meron pa kaming hearing sa Senado. Tuesday and Wednesday. So, and it was only around 11 p.m. of Monday that it was announced na isususpend muna yung hearings. So, aside from the fact na hindi alam personally ni Mr. Matobato, ako hindi ko alam na ako yung bibigay sa kanya ng custody, ang problema namin was hindi talaga pwedeng maka-attend. So, wala namang intention yon on our part, on the part of Mr. Matobato, na hindi siputin deliberately yung hearing na yon, yung kanyang arraignment. So yan ang basis ng motion for reconsideration.
Having said that, meron na ngayong warrant of arrest na ibinigay sa Philippine National Police, at yung Philippine National Police ay baka hinahanap nila si Mr. Matobato. Ako, I am announcing it now na ako ang naghahawak ng kanyang custody and security. So pwede niyong ipadaan sa akin yung warrant of arrest at ako na ang magpapaabot sa kanya para hindi nyo na kailangan hanapin pa at wala nang untoward incident. So, as soon as ma-receive ko yung warrant of arrest na yon, iti-turn over namin kagad formally kay General De La Rosa or his representative, si Mr. Matobato sa headquarters ng Philippine National Police sa Camp Crame. So, as soon as maibigay at ma-receive namin yung warrant of arrest, iti-turn over namin siya. So, yun ang aking mensahe.
So sir, ba't nag-motion for reconsideration kung willing naman siyang i-surrender?
Hindi naman, ano yan eh. Ang problema kasi yung motion for reconsideration addressed dun sa court, supposed to be kung pwede pang ma-recall yung warrant of arrest. Kaso nga, para nga hindi na masabihan na dinidefy yung order ng korte or nagka-coddle ako ng fugitive, ito ngayon, I am declaring openly yung willingness ni Mr. Matobato and yung ipapacilitate namin yung pag-turnover sa kanya sa Philippine National Police. As soon as mahawakan ko yung warrant.
Pero di ba parang obstruction of justice yung ginagawa niyo?
Nino?
Sa inyo? Kasi nakatago, tinatago nyo, di parang obstruction.
Sando, ito na nga eh. Ini-explain ko nga na
Aasahan kayo ng obstruction of justice.
hindi, precisely nga, ano, para nga hindi tayo maakusahan ng obstruction of justice, sinasabi ko na nga ngayon na imbis na hanapin nila si Mr. Matobato, since ako yung bibigay sa kanya ng custody, idaan nila sa akin, it's as good as na ibibigay na sa kanila at ako na mismo ang magdadala kay Mr. Matobato sa PNP.
Sir, if the court grants the motion to set aside and then hindi naman na daw kailangan si Matobato sa probing, sir, will you still take protect? Ano pong plano if the court grants
Grants the motion for consideration.
to set aside?
Okay. Kung i-set aside na yung warrant, una-una bailable ito, no? Bailable yung case. So kung ma-set aside yan, mag-aantay ako ng decision sa committee para bitawan ko na yung custody. Kasi it was a decision by the committee or ruling by the committee na clinarify ko pa dun sa plenary.
Mhm.
No. I believe as a result of yung pag-miss niya ng arraignment. Yun yung hindi sa case. Yun sa case na naka-bail na siya noon. So na-nullify yung kanyang bail because he couldn't attend dun sa ano daw, yung arraignment. Pero nga sa akin, ano, having said that, eh, highly suspicious naman yung timing kasi 2 years na ito tumatakbo, then suddenly nag-set sila for arraignment on last Tuesday na may schedule naman ng hearing dito.
Mhm.
Di ba? It was only canceled nung late in the evening ng Monday. Pero nga, ganun pa man, tayo ay nananawagan ng konting pag-unawa on behalf of Mr. Matobato, although it's already stated dun sa kanyang motion for reconsideration, dahil yun na nga ang circumstances, medyo ano talaga, alanganin siya makapunta noon. There was no intention to deliberately miss that hearing. So, yun lang nga, talagang
Sir, paano pagka sinabi ng committee na hindi na kailangan talaga si Matobato bilang witness at grant na naman ng court yung kanyang request?
Pagkakatiwala niyo siya sa PNP?
Paano mangyari sa kanya? Hindi niyo na siya, ibibitawan niyo na siya or bahala na sa buhay niya?
Eh, kailangan ko pang humingi ng formal ruling sa committee kasi I am basically acting on behalf of the committee. Ngayon, kung i-reverse ng committee yung ruling na yon, providing protective custody, then on my own, I can continue to provide protective custody in my individual capacity as a senator of the Republic and a moral obligation As of a citizen.
Sir, kung sabi nyo kanina, bailable yung case niya, kung sakaling hindi mag-grant yung motion, tapos tinurn over niyo siya, will you bail him out?
Yes.
Ba't hindi na lang po unahin na mag-bail na lang before turning him over?
Kasi ayaw nga natin magkaroon ng untoward incident. Kasi meron ng warrant. Kung pupunta siya, sasakay siya ng eroplano, sa airport pa lang, oo, dadamputin na siya. Ayaw na natin, baka sabihin na eventually nagkaroon ng baka agawin yung ano, ganyan. Ayaw natin ng gano'n.
Mhm.
Di ba?
Mamata na lang ba?
Pero pagkakatiwala niyo siya sa PNP, di ba delikado siya and
Wala tayong magagawa. Ganun kasi yung proseso, no? So, pero, kaya nga we will entrust him sa pangangalaga ng leadership mismo ng Philippine National Police. Para sa atin, we will turn him over in good faith and I believe, ano naman, pangangalagaan nila.
So sir, alam na ni Matobato na isusurrender nyo siya. I mean, napag-usapan nyo na at willing naman.
It was his decision.
So handa na siyang maaresto.
Hmm?
Ano?
Handa na ho siya na maaresto.
Yes.
Wala siyang fear kapag na-turn over sa authorities.
Siyempre may mga pag-aalinlangan siya, pero kailangan niyang pagdaanin ito at harapin ito.
Yun sir ang kanyang request kay General Bato siya susuko.
Hindi, that's my recommendation para kasi sa natin siya i-turn over, di ba? And ako naman, institutionally, Senate, I'd rather deal with the head of agency also, which is the General De La Rosa.
Why not NBI, sir?
Sir, ano mga charges against sa kanya?
Illegal possession of firearms back in 2014.
In relation to the DDS?
No. Ito yung kinento niya sa hearing na nung June ay pinapaamin siya na siya ang pumatay kay Richard King. So tumanggi siya. Ang ginawang basis ng partner license. Yun po yun.
You're trusting the PNP to take care of Matobato, pero on your part, sir, wala kayong gagawin just to be sure na safe nga siya doon sa PNP?
Well, itong press con na to, informing the whole world about what went down and what will go down is part of that process of ensuring his safety. Kasi alam nyo, hindi nga nila ina-announce na may warrant na, no? So, Ano na, i-manhunt eh. Kung hindi inform ng ganito. Di ba? Eh wala namang intention kasi hindi nga alam. Nalaman ko lang talaga informally late last night.
So sir, personally, sa tingin nyo, mako-compromise talaga yung security niya kung ita-turn over siya? I mean, kukunin siya ng PNP?
Hindi. Not with the AFP leadership. Sa ngayon, pinanghahawakan ko yung ano naman, yung tiwala kay General De La Rosa. Wala naman siyang pinapakita pa na masasabing hindi siya pwede pagkatiwalaan. So, yun yun.
Pero have you talked personally to General De La Rosa about this, your plans?
Wala, not yet. I don't have a direct line, so I am informing the PNP leadership publicly. Then after that, we will coordinate directly with the headquarters of the Philippine National Police. So I'll be in the Senate. Aantayin ko yung warrant na yon. Pwede nilang ibigay sa akin para ako na ang magdadala. So hindi na kailangan hanapin kasi I will give you my word na soon as mahawakan ko yung warrant of arrest na yun, i-turn over ko kaagad sa headquarters ng Philippine National Police, sa Camp Crame, to General De La Rosa or his representative.
So sabi niyo suspicious.
Matobato is just in Metro Manila.
Yes.
Sabi niyo suspicious, parang dating ba na pagplanuhan yung timing na nangyari nung Monday night tas the following day?
Sa akin, let's just call it irregular. Kasi 2 years na yung kaso, tapos ngayon lang lalabas ulit, ano, yung arraignment after niya lumabas nung September 15.
Sir, sa Senate ka mag-aantay? Sabi mo, you'll be here.
Yes.
So you'll wait for the PNP to come here.
Oh, siguro I'll be here around hanggang mga 5 p.m. So pag binigay sa akin yung warrant, then ano na, dire-diretso na kami sa ano, sa Camp Crame.
So you will personally bring him there?
Yes.
Okay.
So, andito ngayon si Matobato, sir?
Wala. Wala dito. Wala naman dito. Basta, ano yan?
Hindi nga.
Ha? Hindi eh. Kasi basta't may proseso, yung lawyers will be handling that.
Okay.
Why are you saying this, Senator? Are you having that feeling na mukhang i-deny kagad yung motion?
Hindi naman. Hindi naman. Kaya nananawagan lang ako. Kasi konting ano lang, pag-unawa, it's everybody's aware na dito si Matobato, tapos may hearing kami dapat Monday, Tuesday, Wednesday. So it's quite impossible for him to go there. Besides, hindi naman niya alam personally kasi yung dating, kung on the assumption na yung dating abogado ang ininforman, pero hindi, wala namang communication yon sa kanya o sa akin. Ako hindi ko naman alam. Kung alam ko, di I would have manifested sa committee na kailangan pumunta ng Davao para mag-post ng bail.
Okay na raw si Senator Gordon. Okay na raw si Senator Gordon.
Ay, hapon, all is well that ends well.
So wala pa namang ano.
Wala ka ba hapon?
Sir, sorry, pag turn over niyo na siya, kasi sir, I understand yung process niyan, kailangan mag-return of warrant doon sa court mismo in Davao. Are you willing to join him pa hanggang Davao? Sasamahan ninyo for his protection? Ano po ba yung balak ninyo?
Kung kailangan, ano, pero meron namang mga proseso na he doesn't need to go there kasi kung magagrant naman yung motion for reconsideration, eh di tapos nakita naman nila na he turned himself over, so walang intention to flee. So hopefully all of these things will be given due course. Plus, nung unang nag-post siya ng bail, dito na siya sa Metro Manila nag-post ng bail doon sa case niya ng that same case sa Davao. So may mga ganong ano daw, pwedeng alternative.
Sir, kung piyapiyansahan nyo si Matobato, mananatili siya sa custody niyo?
Kung i-reject na siya ng komite, eh, I will continue kasi talagang ano naman, alam natin na mapipeligro yung kanyang buhay.
So kahit i-terminate na yung hearing on DDS, continue yung protection?
Yes. In my individual capacity as senator.
Until when, sir?
Hanggang kailan, sir, yan?
Eh di hanggang kailan necessary.
For
Di ba? Kung pwede hanggang 6 years. Ha?
Death threats ba ang family his
I believe it's a given. Alam nyo ngayon, maraming namamatay kahit wala kang death threat. Eh. Di ba? Marami ka namamatay, pinapasok ka nga sa bahay eh. Di ba? Kung nagkamali kang mag-surrender at ilista mo yung address mo, pangalan mo, lahat-lahat, mamimiligro ka na eh. Okay?
Other
Sir, other topic.
So, teka muna, maliwanag yun. Ito ngayong obstruction of justice na yun, ha? Precisely, wala nga akong intention eh. Ha? Kaya ako sinasabi to.
Susurrender.
Kaya magsusuko eh.
Oo, kaya nga, at least nga malinaw.
Sir, on other topic, sir, yesterday si Vice Mayor Paolo Duterte said na wala namang pinatukuyan pa kung sino, pero
Yes.
May senator.
meron daw pong isang senador na addict daw po sa cocaine. Your reaction lang po.
I wouldn't know. No? I wouldn't know. Basta ako, I'm sure na I'm not that senator. And paano kaya natin mariresolve yun? I believe, siguro kung mapapangalanan niya, di mas matutukoy natin. Di ba? Pero kung blind item yan, di mahirap
May suggestion, sir, na magpa-drug test daw yung mga senador para
Lahat daw.
Pwede naman yun. But alam niyo yung ganyan kasi, ano yan, ano? Voluntary in nature. And sa akin dito, dapat same standard. Kung mag-a-accuse siya, di sabay-sabay.
Siya din. Pati siya magpa-drug test.
Oo, tsaka hindi yung urine lang, ha? Blood. Talaga.
Tingin po ninyo ano yung intention? Bakit siya nagsabi ng gano'n tapos hindi naman niya pinangalanan?
I don't know. Siguro para magkaroon ng doubt sa ano ng ano, matarnish yung image ng Senado, but hindi naman eh. Individually, the faults of the individual senator cannot tarnish the integrity of the whole Senate.
Sabay-sabay.
Pero kailangan ba yung patulan ng drug test, yung unsubstantiated yung allegation ba?
Sa akin, i-name na lang, di ba? Kasi kung sasabihin, oh, next niyan, oh, baka, ano daw, may isang senador na, kunyari, sabihin, oh, may senador na addict sa cocaine, o di, lahat kami, drug test kami. Next niyan, di, meron daw addict sa, ano, ay alcoholic, o di, sunod naman kami. Ano susunod? May addict sa lechon. Hindi, kumbaga, ano na eh, parang,
Sino yun?
Ano ba yun? Ha?
Sino yun, sir?
Ako, mahilig ako. Baka ako yun.
Kailangan i-dignify.
Susumbong kita.
Kailangan pinangalanan.
Hindi, sa akin,
Si Don
ano na lang, huwag na tayo mag-blind item, di ba? If he's sure about his information, then, Oo, sabihin mo, di ba?
Name, name.
So, ang burden na kay Paolo patunayan yung kanyang allegation.
Oo naman.
Kasi peperwisyuhin mo pa yung 23 na hindi naman adik, assuming that's true. Tas i-clear pa lahat namin, ano, para eh, hindi naman ano eh.
Hindi kasi may isa eh. Kasi may isa.
Hindi ganon. It doesn't work that way.
Pero sir, you willing?
So wala kayong info na may senador na gumagamit ng
Na?
You don't have any info.
May info ka, sir, na meron gumagamit.
Wala.
Kami meron.
So,
Sir, pag surrender niyo kay Matobato, lagyan niyo ng duct tape, baka makaagaw ng baril yun.
Ah, oo. Hindi na senador na yun. Sir, baka hindi na senador ngayon.
Tigo kagad yun pag nakaagaw ng baril yun.
Di ba?
Yung hearing sa House.
Ha?
Yung hearing sa House, hindi nga pinanood yung sex video pero pinadetalye yung allegedly na ano, sex video. Anong tingin niyo?
Eh, bahala na yung taong bayan kung natuwa sila doon, kung ano ang reaksyon nila doon.
Pero sir, meron kayong resolution dito, di ba? Tungkol dun sa alleged sex video. Hindi nga pinalabas, pero dinitalye naman kung anong laman o anong ginagawa dun sa video.
Nagsusubuan daw ng sabi.
Well, the fact that the House leadership allowed it, ibig sabihin, pumasa sa standards nila of propriety. And it speaks of the kind of leadership they have.
Reaction niyo, sir, bumaba yung satisfaction ratings ni Pangulo.
Well, at the rate it's going, mataas pa ngayon eh. Pero palagay ko, that was taken around 2 weeks ago. So, I believe mas mababa pa yan.
Mabilis. In a short Magdidire.
Going down fast.
Bababa pa.
Kung hindi siya magbabago, sir.
Hindi na. As it is, yun na yun eh. So, okay.
Sir, last na, sorry. Sir, may kumakalat nga po na nagkita daw kayo ni Vice Mayor Paolo noong Tuesday in Greenbelt.
Hindi po totoo yan. I was having dinner with my family, birthday ng anak ko nung Tuesday. Nung Tuesday, sinelebrate namin.
Hindi po kayo nagkita ever?
Hindi. Hindi ko pa siya nami-meet ever.
Sir, nasa Greenbelt area ka rin?
Wala. Wala ako sa Greenbelt area.
So, magsites na ako.
Okay?
Ah, sige, sige.
Baka may kamukha ka, sir.
Lobat na ako eh.
Okay. Thank you, sir. Uy!